Yo, what's up mga idol? Ah, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Today is rest day. Araw ng linggo. Ayun, pahinga na naman po. At ah, may time na naman po tayong mag-vlog. So, ito po yung pinagagawa namin sa mga nakalipas na araw. Yan. Ah, siguro mga two weeks na namin ginagawa to. Ito, pero tapos na namin sila. Natapos na rin namin sa wakas kahapon. Itong itong mga mansanas na tinalian po namin. Sa harap natin sa camera. So ayan. Ayan po yung ginawa namin. Uh, na-harvest na po ang mga bunga na ito. So isa rin to sa mabilis mahinog at gumulang na mansanas. So itong mansanas na to, itong ating mga puno na to ng mansanas is, ang tawag dito is gold. Sabi ni Bossing. Nagtataka ako, bakit gold? Ay kulay dilaw. So maghahanap tayo. Alam ko may bunga pa dito na natira. So hanap-hanap pa tayo dito. Maya paliwanag ko po sa inyo kung paano yung para saan po itong mga tali na uh, ginawa namin. P C ba? P C. Yan. Wala tayo makita ang bungang natira. Alam ko may natira pa to eh. Ayun, ayun, ayun. May nakita tayo isa. Medyo hilaw pa nga lang. Ayan. Malapit na rin siya mahinog. Nagtataka ako bakit gold ang tawag. So, saan na yun? Ayun yun. Pero dilaw siya. Ayan. Dilaw ang bunga ng mansanas. Hindi siya gold, no? Okay. Ah, kaya po namin tinatalian ito. Ito, itong mga katulad nito. Dito tayo, harap tayo. Naka against the light. Ayan. Tinalian namin dito. Ayan. Ayan, tali dito sa poste na tubo. Tapos ito yung sanga. Ayan, tinalian namin. Tapos yun, nakaline siya doon sa kabila. Ayun, kung nakikita nyo, ayan. Tapos dito kabilaan din. Para po hindi maputol yung sanga pag bumunga na siya. Mabigat ho kasi pagka ano, ay maliliit pa yung sanga, bata pa to, mga three years pa lang tong puno na to. So kailangan lagyan ng, ng tali para hindi maputol tong sanga natin ng mansanas. Ayun.
At uh, pampatibay sa mga sanga natin. So mga ilang puno rin din po ito. Yon. So ayun, ah, sana nakatulong po yung ating upload na video ngayon. At ayan, mga pinagtatalian namin yung mga mansanas sa loob ng two weeks. Ayun yun, nakakita tayo ng isang ano. Ayan, ito yung hinog na hinog na. Gold siya, gold. Gold daw ang tawag, pero yellow siya. No, mga idol. Uh, hindi ko alam kung paano. Oo, nandyan yun eh. <laughs> Sige, tanggapin na natin. <laughs> Okay. At uh, malamig pa rin kahit tirik na tirik na ang araw. Ayan. Alas onse na ng tanghali. Malamig pa rin dito sa ating lugar, sa ating Tanggoro Yanggu. Ah, mali, mali. Tanggoro Haenmyeon. So ayun, ah, sana po ay nakatulong ako sa inyo. Nagkaroon kayo ng kaalaman sa ating mga mansanas dito. Sa ating mga mansanas. So, dyan sa likod ko po. Okay, bye-bye. See you next video. Maraming maraming salamat. God bless.